Binabati ko nga pala ang ating mga members. Sina Sir Jesus Canlas, Sir Rolando Pajardo, at Madam Rosalina Serapica. Happy Friday Racing sa inyo. Karera Tips, Friday, May 3, 2024. Meron tayong 7 races. Race 1, Philracom Rating Base Class 4 Merge Group. Distance 1,200 meters na merong 7 entries. Dito sa race 1, pampremera ko. Tingin ko nakalalamang entry number 5, Bea Bell, sa kini JB Hernandez. 2 weeks ago, nagbarrier yan. Gumawa ng 141.5 sa milya. At panigundo ko yung entry number 3, Saratoga Chrome, sa kay ni John Alvin Guce. Maganda ang panalo niya nung April 21. Tinalo niya si Fortissimo at si Black Star. Kaya dito sa race 1, pamprimera 5, Bea Bell. Panigundo 3, Saratoga Chrome. Race 2, Philracom Rating Base Class 5 with 5 points. Distance 1,200 meters na merong 8 entries. Start dito ng pick 6, races 2 to 7. Dito sa race 2, nakikita ko may panalo yung entries number 2, 3, 4, 5, 7, tsaka 8. Pero pumili lang ako ng tatlo. Pamprimero ko yung mababa na sa laban, si Dolyarama, sakay ni M.E. De Jesus. Kahit diremate yan, tingin ko may panalo yan sa ganyan distansya. Panigundo ko yung entry number 3, Manlot Island, sakay ni C. Berdonia. Tingin ko isa yan sa pwedeng bumandera sa kareran to. At pantersero ko, sasama ko na rin yung entry number 5, Sayaw Kikay, sakay ni NC Lunar. Kaya dito sa race 2, pamprimera 7, Dolyarama. Panigundo 3, Manlot Island. Pantersero 5, Sayaw Kikay.
Race 3, Philracom Rating Base Class 5, 6 to 10 split. Distance 1,400 meters na merong 9 entries. Start dito ng pick 5, races 3 to 7. Dito sa race 3, pamprimera ko yung entry number 9, iShot, sa ni KB Abobo. Yan si iShot galing sa rating base 11 to 15. At diremate yan. Maganda ang numero niya. Panigundo ko yung entry number 5, Goji Go, sa ni RJC Tabor. Last run, na segundo yan kay Muni Money Man. At tinalo niya sa datingan si Double Happiness. Kaya dito sa race 3, pamprimera 9, iShot. Panigundo 5, Goji Go. Race 4, Philracom Rating Base Class 5, 6 to 10 split. Distance 1,200 meters na merong 8 entries. Start dito ng pick 4, races 4 to 7. Dito sa race 4, pamprimera ko yung entry number 8, Etnad, sa ni IL Aguila. Last run, nakipaglutsahan niyang kay Real Equity kaya hindi natimbang. Pero noong April 19, nanalo yan, gumawa ng 114.8 sa 1-2. Tinalo niya si Aliana. Panigundo ko yung entry number 4, Hang Loose, sa kini Opi Cortez. Yan ang tingin kong babandera. Tama-tama, maiksi lang ang karera. At pantersero ko, sasama ko na rin yung entry number 5, Great Connection, sa kini AR Ramos. 51 lang ang dala at yan si Great Connection, may isang bigla yan. Kaya dito sa race 4, pamprimera 8, Etnad. Panigundo 4, Hang Loose. Pantersero 5, Great Connection. Huwag na huwag pong kakalimutan mag-like and subscribe. At maraming salamat sa mga bago nating subscribers. Race 5, Philracom Rating Base Class 5, 11 to 15 split. Distance 1,400 meters na merong 10 entries. Start ito ng huling DD1, races 5 to 7. Dito sa race 5, pampromera ko yung entry number 8, Isla Puting Bato, sa kay ni JT Pabilik. Nung April 23, na segundo yan kay Carmela Slab. Tinalo niya sa datingan sina Yabadabadur at AP Factor.
Panigundo ko yung entry number 5, Snow White, sakay ni John Paul Guce. Yan naman nung April 21, na segundo kay Buntay Shore sa isang 1,400 meter race. At pantesero ko, sasama ko na rin yung entry number 2, Sundance. Kaya dito sa race 5, pamprimera 8, Isla Puting Bato. Panigundo 5, Snow White. Pantersero 2, Sundance. Last double na tayo, race 6. Philracom Rating Base Class 5 with 5 points, split. Distance 1,400 meters na merong 10 entries. Dito sa race 6, marami akong nakikitang di bandera. Kaya tatlong diremate kinuha ko. Pampremera ko yung entry number 9, Adorable Felicia, sa ni C.A. Reyes. Last run, na tersero yan sa karera nila Step Bell, Den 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 Den. Panigundo ko, Gis, I Love Mati, sa ni RJC Tabor. Yan naman, na tersero sa karera nila Muni Money Man, Barayong. At pantersero ko, entry number 7, Signature Whiskey, sa ni JD Flores. Nasegundo naman yan kay Apo ni Maria nung huling takbo niyan. Kaya dito sa race 6, pamprimera 9, Adorable Felicia. Panigundo, Gis, I Love Mati. Pantersero 7, Signature Whiskey. Last race na tayo, race 7. Philracom Rating Base Class 5, 6 to 10 split. Distance 1,400 meters na merong 11 entries. Dito sa race 7, nakikita ko maraming may panalo rito. Kaya pagbutihan nyo pagpili nyo. Para tingan pa naman to. Pampremera ko rito yung entry number 11, Sirsha, sa ni I.L. Aguila. Last run, napalaban yan kila Doña Chichay. Pero yan si Sirsha merong 129 sa 14. At maganda ang numero. Panigundo ko yung tingin kong babandera na entry number 10, Caraga Wonder, sa kay ni John Alvin Guce. Mapabayaan lang to sa unahan. Malaki panalo nito. At pantersero ko, sasama ko na rin yung entry number 4, Tiposi, sa kay ni AR Ramos. Maganda na tinakbo niyan. Napang-apat yan, last run. Kaya dito sa race 7, pamprimera 11, Sirsha. Panigundo, Gis, Caraga Wonder. Pantersero 4, Tiposi.